Hello mga sir, ito, mag-top overhaul tayo ng Click na 125. Ito ay kakababa lang ng makina. Nagpalit ng sigunyal, block, piston-piston ring. Tapos yung water pump, natulo pa rin yung langis. Tapos overheating. Hindi ko na dinemo sa inyo yung overheating niya para hindi na uminit yung makina. Kasi laki ng nagastos nito, 14,000 na yung nagastos nito sa pisa pa lang, wala pa sa labor. Kaso nga lang sablay at medyo marami na rin pinabibili yung gumawa nito. Kung ano-ano yung pinalitan na, eh, bago na lahat yan, no? Tapos yung ano daw, yung hose daw ng ano, radiator daw yung ano papalitan para mawala daw yung tulo or overheating. Kaya ito, binuksan na natin, hindi natin pinaandar. Kasi makikita ko pa lang dito. Ito. May gasket na. Number 1 din kasi yung gasket na yan sa nagpapatulo ng coolant, kumbaga singaw. Tapos yung langis naman na natulo, isa rin dito. Yan, papel yung nakalagay. Isa rin yan. Kapag hindi mo nalinisan ng maayos yan, natulo pa rin yung langis. Tumutulo nun sa pinakailalim. Yan, tadtad na siya ng ano. Ewan ko kung original tong block niya. Buksan natin. Tapos isa pang napansin ko rito, may posibilidad na masira yung ECU niya. Gawa kasi ng baliktad yung wire. Ito oh, baliktad yung wire niya. Yan oh, nasa ilalim. Ito. Ayan oh. Ito oh. Ayan, sa ilalim na yan oh. Yan. Baliktad. Dapat sa ibabaw ng hose yan. Yung wire na to. Ito. Itong wire na to dapat sa ibabaw yan. Ito nasa ilalim. Kapag once na nagbabounce-bounce yung makina, kapag tumatakbo sa lubak, itong wire na to na inahawakan ko, didikit yan sa tambutso. Masisira yung ano, ECU. Hindi ka na. <laughs> Hindi ka na masira ECU mo. Kailan pa ginawa yan? Kanina lang. Kahapon.
Nung nakaraang araw, sir, dalawang araw ko nga to, sir.
Oo.
Yung isa pa, sir, nung na-overhaul na, di ba?
Oo.
Kinabukasan pagising ko, hindi ko ma-start.
Tapos binalik ko sa kanila.
Oo, tapos binalik ko sa kanila.
Ito, mali ito. Delikado yan, oh.
Nakakatakot yan. Imbes na makatipid ka, ano, tuloy-tuloy yan. Tuloy-tuloy ang problema mo.
Yan sir, yung huling pinalitan nila nung isang araw.
Gasket.
Yung gasket sir.
Tadtad ng
Ayan po. Ito yung kabibili.
Bago na nga ito eh.
Opo.
Dapat kung bago na to.
Yan yung huling kabit na pinabili nila.
Ito. Bago na to mga sir, kaso tadtad ng sealant. Bagong palit lang. Dapat, kapag bago na to, huwag nyo lalagyan ng sealant. Ang lalagyan nyo lang dito, saka dito lang. Yung pinaka-divider lang. Pag bago, saka dapat malinis yung dito niya para hindi siya mag-leak. Ito, tinadtad na to. Oh. Eh, muntik nang mabarahan tong daanan ng langis dito. Masisira tong mga rocker arm. Ito. Diyan dumadaan yung langis. Oh. Galit na galit na galit. Yan, buksan muna natin ito mga sir, para makita natin. Tanggalin mo natin yung water pump. Water pump, bago yan. Pati yung thermostat, pinalitan din kasi baka daw yun doon ang problema. Kaso ganun pa rin. Kaya may buksan natin to. Sungkit mo, tawag ito tang. Yan, dito pa lang, dito natin makikita. Ito, overheat po yan. Tapos, sobrang dami ng ano, dami ng gasket, halos matatakpan na yung mga butas. Oh. Kaya hindi pwede tayo maglalagay ng ano, sealant. Dapat bago lagi ito. Ito dito, takpan na to. Oh. Yan, may butas yan. Tapos yung mga retaso na ganyan, maaaring bumara sa radiator yan. Puro sa thermostat. Yan. Ito yung mga dahilan ng overheating. Oh. Yan. Singaw yan pag ganyan. Nangitim-ngitim. Kaya bumubulwak. Tapos hindi mo lang nilinis ng maayos. Tapos yung block, dyan natin makikita kung original ba yan o ano, replacement. Replacement nga, kasi sa piston. Iba yung sa piston niya.
Ay, shit.
Replacement. Tapos yan, tumatagas yung langis dito sa ilalim. Hindi nawawala. Dahil papel yung ginamit. Kaya ito, lilinisan natin yan. Saka yung itong gasket niya na papel, palitan natin kasi hindi maganda to. Saka ano, replacement yung ano. Linisan natin. Tapos yun, kikinisin natin yung head niya para maiwasan natin yung bulwak. Yan, ito, kinisin natin ito mga sir. Tatanggalin natin yan, yan, yan. Kikinisin natin mabuti yan. Pati ito, kinisin din natin. Kasi papalit tayo ng bagong gasket kasi nga binalik lang din yung gasket niya. Sa halaga ng 14,000, dapat bagong bago na dapat to. Kasi hindi na pwedeng ibalik to once na ginamit na natin. Tingnan na.
Hindi ko lang nadala yung ano sir eh. Yung breakdown ng ano eh.
Yan, dapat binabalik dapat to.
14,000.
Yan, lilihain natin mabuti to. Kasi overheat yung motor. Tsaka ito, linisan natin. Yung block dahil okay pa naman, low budget pa si sir ngayon, gumastos ng malaki, sulitin niya muna to. Wala namang gasgas. Mga gasket lang gagawin natin. Yung valve seal, pinalitan?
Oo sir, pinalitan daw.
O, original yung valve seal kasi pagka aftermarket kasi yung valve seal mo, sa sobrang init ng makina, baka uusok na naman.
Hindi ko po
Ito, bago to, bago, bago, bago. Halos lahat na. Pati sigunyal, ano, bago.
Oo sir, pati sigunyal po.
Sa Honda mo binili yan?
Sila na sir na gano'n yan eh.
Bumili. Pero nakita mo sa ano?
Sa box po.
Sa box Honda.
Opo.
Ito na yung cylinder head niya mga sir, nilagay natin sa ano, nilapag natin sa salamin, liha para mapantay at malinis ang mabuti at talagang flat na flat. Yan, salamin yung ating pinagpatungan. Ganon din sa gagawin natin dun sa block. Yan, kahit bago yan mga sir, ganyan din ang gagawin natin. Pero hindi ganun na sobrang ano, kuskus, kunti lang sa bagong block. Head lang yung ano, yung medyo patatagalin natin. Kailangan malinis na malinis. At yung marking ng overheating dapat mawala yan. Pati ano, valve seal, papalitan din natin. At isa rin na hindi na ibalik yung isang dowel pin. Isa rin yun sa ano, lalagyan din natin. Kulang na isa.
Ayan o, overheat na overheat to. Oh, makinis na dito. Dito hindi pa. Ibig sabihin, hindi siya pantay. Kaya matik, overheat at overheat po yan. Kaya medyo matatagalan tayo doon sa paglilinis ng ganyan. Kasi kailangan din natin matanggal yan or may flat ng maayos. Sige, balikan natin mamaya uli. Medyo matagal yan. Yan, ito mga sir, nalinisan na natin yung ano, cylinder head niya. Ayan na, kinis na. Dapat ganyan kakinis. Yan. Para sure ball na walang overheating yan. Tapos yung block, ayun na, kinukuskus din natin para pumantay din. Pero hindi masyadong kukuskusin yan kasi bago lang naman. Yung head talaga yung nahirapan tayo magkuskus. Tapos naligrinding compound na rin, hugasan na rin ng gasolina. May sasalpakan natin yung ano, yung oil, ay yung valve seal kasi local yung kinabit. Yan. Yun muna tapusin natin. Itong mga sir, ayan na. Ito yung gasket natin. Kulay itim na, lata na siya. Tapos yung kuan, piston ring, dahil 2 days pa lang naman itong ginagawa. Hindi lang natin tinanggal. I-arrange na lang natin yung ano, yung gap. Tapos dowel, huwag niyo kalimutan. Napaka-importante may dowel po yan para hindi ma-deform yung block. At isa rin yan sa ano, sa problema sa overheating. Kapag na-deform, kasi ito kulang ng isang dowel. Kaso mahirap maghanap ng dowel. Yan, salpakan natin yung block natin. Yan pa rin yung block niya. Yan, ito yung gasket natin sa ibabaw dito. Mapapansin nyo itim yung kanyang piston, hindi ko na pinatanggal kasi nga ano, para hindi na tayo masyadong mag-break in ng maayos. At least pinaka-importante itong gilid. Kasi 2 days pa lang yan. Kaya hindi ko na siya masyadong pinakinis. Yan, ito yung ano. Tapos dowel kabilaan. Yan, tapos valve seal. Kasi local yung valve seal niya. At ito yung ilalagay natin. Original to mga sir. Kasi ayaw ko rin totally maglagay ng mga aftermarket. Kasi back job yan, kalalabasan sa atin. Madudoble yung gawa natin. Hindi yata nagpalit ng valve seal eh. Kulay itim eh. Oh, hindi naman nagpalit eh. Dapat green, yan.
Pero nandun yun sir sa nandun yun sa resibo na
Ha? Nasa resibo siya. Parang hindi naman yata nakasama oh. Layo eh. Kulay itim eh. Parang sunog eh.
nabasa ko yun sa listahan.
Ayan, kulay green yung valve seal natin. Pero yung ano, valve seal na nakakabit sa kanya, itim. <laughs> Ay, green, green siya. Green. Nagpalit kaso ano, yung ko kung original ba to, hindi. Mas maganda pa rin yun, ano? Huwag natin sa palaran yung ano. Yung talagang hindi para sa kanya kasi sa loob ng makina yan. Delikado. Okay, ito mga sir, bali, nakumpleto natin. Dito yan, sa taas yan. Dito yan. Tapos kabila. Yan, nakumpleto natin yung dowel. Ito na yung dowel niya. Tapos dun sa kabila naman. Yan, yan, ganyan. Okay, ito yung dowel pin. Tapos 10 by 16 yung size. Pang-click.
Eh, ano?
Yan, dito pala yan, kabila. Tapos dito. Yan. Kasi napaka-importante may dowel yung mga sir. Para saktong-sakto yung lapat ng block to head. Para hindi ma-deform. Yan ang purpose ng dowel natin mga sir.
Malaki o maliit.
Yan, lagyan natin. Tapos yung gasket mga sir, lagyan nyo na ano, parang basahin nyo siya ng langis. Purpose natin dun sa paglalagay o pagbabasa ng gasket ng langis. Ay pagka nagkamali kayo, example, o di kaya may nakalimutan kayo, hindi ka agad masisira yung gasket. Kaya kailangan, ganun din gawin nyo. Pero kung sure ball na kayo, kahit hindi nyo lagyan, walang problema. Yan. Tapos, sprocket cam chain o yung sprocket ng timing chain natin sa cams. Lagyan natin saka yung cylinder head na. Salpakan natin.
Yung sabihin mahina, pagkakita ng pera, hindi nyo, ikot ko na eh.
Ayan, torque wrench yung ating ginagamit mga sir para pare-parehas ang higpit.
Wala akong G. Ayaw mo, lagyan natin G. Ayaw ko na mag-Gcash eh. Kasi naiupan ko ang Gcash ko. Bakit ganun? Puro G ang lumabas, wala nang cash.
Magsabay. Hindi, set eh. Yeah. Okay na. Yan, ibabalik na natin lahat-lahat. Water pump, saka yung cover. Tapos radiator. Maya-maya, panday natin. Balik mo natin lahat-lahat.
Okay, kabitan natin yung radiator. At lalagyan natin ng coolant. Tapos paandarin natin. Testing natin. Tapos lagyan natin yung tambutso. Yan, lagyan natin ng coolant. Tapos testing natin paandarin. Magbabase tayo dito mamaya. Kapag mainit, kasi pag malamig pa yan, hindi pa yan mag-a-appear.
Mas lang, pag nagsawa ka sombrero mo, akin na yan.
Okay, painitin mo natin mga sir ha, tapos tingnan natin kung aapaw ba sa reserve to or okay na siya, kung okay na siya. Yan, ito pala yung ano ha, yung sa wire natin. Ayan, nasa ibabaw dapat yan talaga. Yan ang standard niya. Ayan. Hindi pa natin na ika-clamp kasi nga mag-check pa tayo. At para malaman natin kung goods na to, yun nga, pinapainit natin ng mabuti. Tapos hahawakan nyo tong hose na to. Tingnan nyo kung umiinit. Tapos kapag umiinit, ito kasi yung unang-unang umiinit. Isunod nyo yung hose sa baba. Pero ingat kayo kasi baka mamaya iba yung mahawakan nyo yung tambutso. Malalapnos yung kamay nyo dyan. Nandun sa baba. Hawakan nyo rin yan. Lipat tayo sa kabila. Ayan. Dito hawakan nyo mga sir ha. Hawakan nyo to. Huwag ito ha, kasi tambutso yan. Mapapasok kamay nyo dyan. Ito hawakan nyo. Ayan. Ayan, dapat umiinit to. Paandarin nyo muna hanggang sa maramdaman nyo mainit na yung makina. Hahawakan nyo yung hose na to. Tingnan nyo kung umiinit. Tapos hawakan nyo din to kung umiinit. Ibig sabihin, nagsasirculate yung coolant natin. Tapos maya-maya, hihintayin natin kung mag-aapaw to kasi aapaw to eh. Yun yung naging problema niya, umaapaw to. Tapos tinatapon niya. Kaya overheat na yung kalalabasan.
Yan, wala naman na siyang linkage. Tapos yan, binalik na rin natin yung upuan niya kasi goods naman na. Hindi ko nakikita na ng problema. Inaantay lang natin na magkaroon ng ano, yung may leak ba or overheat. Kung overheating pa rin. Kaya ito, pinapainit muna natin mabuti para hindi sayang yung punta ni sir at hindi rin siya paulit-ulit na punta rito. O pabalik-balik. Kung babalik man, iba naman yung sira uli. Hindi yung iisang issue lang. Painitin mo natin uli. Okay, check natin uli kung may mga linkage. Ayan, dati na yan. Yung pinagpagawa natin, pinagtanggalan natin ang radiator. Ayan. Tapos mapi-feel mo naman din dito na hindi siya talagang totaling masyadong mainit na. Okay, ito sobrang init dito. Wala ka naman, dili mo na. Ha? Sige, may ano, mga gabi ko. Okay na to mga sir, goods na. Wala nang problema. Yan, kahit ito, uminit na rin, oh. Okay, hanggang dito na lang yung video natin mga sir. Ayan, goods na goods na to.